Dito sa switch, saan ba dapat ilagay yung line galing sa circuit breaker at return ng ating ilaw? Yan. Una natin gagawin, yung line natin galing sa circuit breaker, i-connect muna natin dito sa isang wire papunta dun sa switch. Yan, diretso yan sa ating breaker. Yan, kulay green. Yan, kukunik natin. Diretso yan sa switch. Saan natin ilalagay ngayon yan, linya natin dito sa switch. Yan, dito sa bandang ibaba ng switch. Dito sa bandang gilid natin i-connect. Yan. Yan natin ilalagay yung linya galing sa circuit breaker. Ngayon, yung return naman ng ating ilaw, tignan nyo lang yung kulay green sa switch. Yan, dun sa bandang itaas. Kapag binuksan natin ngayon yung switch, dadaloy yung power papunta dun sa circuit breaker, papunta dun sa ilaw. Yan. Pagdating naman dito sa receptacle, saan dito dapat ilagay yung return natin ng ating switch? Yan, yung inner part dyan sa gitna ng ating receptacle. Dyan natin ilalagay yung return ng ating switch. Yan. Hanapin lang natin yung center niyan at yung neutral ng breaker natin dito sa threaded part dun sa bandang gilid. Yan. Bakit importanteng neutral yung, yung ilagay natin dyan? Kahit nakabukas yung breaker natin, kahit mahawakan natin yung inner part dyan or threaded part, di tayo makukuryente. Yan, okay na. Lagay na natin. Subukan natin yung ilaw. Yan. Buksan natin yung breaker. Ilagay natin yung bulb. Isindi natin yung switch. Yan. Okay na. Subukan naman natin tanggalin at hawakan yung threaded part ng ating receptacle. Yan, hindi tayo makukuryente. Yan yung pinaka-safety na paraan na pag-install ng ilaw. Sana may natutunan kayo. Salamat!